Magandang buhay! Kumusta mga kaibigan, mga lods? <laughs> Magandang hapon po sa inyo, maray na hapon sa Indo Gabos. Eto mga kaibigan, yung ginagawa po na Lopez Viaduct, dito po yan sa Barangay Canda, Lopez, Quezon. Ilang taon pa kaya bago ito matapos? <laughs> Kasi medyo ilang taon ko na rin po itong nakikita na ginagawa. Hanggang ngayon, ganyan pa rin. <laughs> Bali, sana maayos na po yan para maganda na pong daanan, pati rito sa baba, maayos na rin po yung kalsada po rito. Hindi na po ganito na medyo malubak. Lalong-lalo na po yan kapag tag-ulan, ako po, yari kayo po dyan. Kailangan mag-ingat po kayo dyan. Ilang taon pa po kaya <laughs> bago matapos yan para magamit na rin po yan. Kasi pag umulan po talaga rito, may mga bagyo, grabe po yung baha po rito. Kaya po ginawa yan para kung sakali man na bumaha po rito sa baba, may madadaanan po sa taas, hindi po ma-stranded. Kasi marami po talaga rito na-stranded kapag umulan, bumabaha po kasi rito sa lugar na to. Kaya yan po yung solusyon po nila. Kaso yun nga po, baka <laughs> ilang pagbaha pa po yung ating mararanasan bago po yun <laughs> matapos. Grabe naman po kasing medyo matagal. Tapos ito, yung sitwasyon po dyan, napakatindi po ng lubak po rito. Ito nga po pala mga lods, mga kaibigan, palabas to ng Lopez, Quezon, papunta na po ito ng Calauag. Pero ito yung inyo pong mararanasan na kalsada na napakatitinding mga lubak. <laughs> Matagal-tagal na rin po ito pero di pa rin po talaga siya naayos. Sana naman po yung mga ginagawang kalsada ay maging matibay tapos magtatagal. Sana kahit mga <laughs> ilang taon talaga bago po masira. Pero sa ito, sa paulit-ulit, pabalik-balik po ako ng Bicol, <laughs> halos palagi pong may mga sirang kalsada po talaga sa mga dinadaanan ko po pauwi sa Bicol. Eto mga lods, mga kaibigan, papasok na po ako ng Calauag. Ito po yung mga ginagawa, marami-rami po yan. Pero okay naman, medyo okay na po rito. Maganda-ganda po yung pagkakagawa rito, mukhang matibay naman. Sa mga uuwi ng Bicol galing Maynila o kaya yung galing Bicol papunta po ng Maynila, ito po yung isa sa mga iingatan nyo pong kalsada. Yung lalo po yung hindi po palaging bumabiyahe po rito, ito pong Calauag to Lopez na talagang marami pong ginagawang kalsada po rito. Mag-ingat po kayo rito kasi minsan talagang grabe, matitindi po yung mga lubak po rito. Pero mga kaibigan, kapag matapos naman to, napakalaking ginhawa na po yan para sa ating mga motorista. Talagang mapapaganda na po yung ating mga biyahe po niyan. Sunod-sunod na po, magiging komportable na po tayo sa mga kalsada kapag natapos na po yan. Pero sa ngayon, ilang taon pa po <laughs> tayo muna magtsatsaga. Kasi alam naman natin, di po agad-agad yan matatapos. Alam naman po natin kung magtrabaho po rito sa atin sa Pilipinas. <laughs> Talagang grabe.
Ewan ko, basta kayo na po bahala humusga kung gaano po katagal gumawa ng matitibay at magandang kalsada po dito sa atin, lalo rito sa atin sa biyaheng Bicol. Yan mga lods, mga kaibigan, kung uwi po kayo, mas okay po na dito po kayo sa kanan. Ito po kasi tapos na. Tapos yung gitna, yan, marami pang lubak po yan. Mahirap din po yan sa gitna kayo dadaan. <laughs> Ayan mga lods, ang lalalim yan. Naku po, baka mabigla po kayo yan kung di nyo po kabisado tong kalsada na to na papunta pong Calauag, Quezon. Yun, tumatambay pa sa gitna sila ate. <laughs> Ginawa ng tambayan doon sa gitna. <laughs> Yan mga lods, malapit na ako. Papunta na ako sa may terminal po ng Raymond Bus. Pero yan pa rin po yung makikita po ninyo ang kalsada po rito. Ginagawa pa rin po yan. Hanggang makarating po rito sa may malapit na po sa Petron. Sa tapat po halos ng Raymond Bus Terminal. May mga ginagawa pa rin po yan. Pero mukhang madali na po ito matapos. Mukhang hindi naman po masyado magtatagal na to at magiging okay na po yan. Kasi halos okay na po yan. Baka pinapatigas na lang po yan at madadaanan na po yan ulit. Isa po itong lugar na to mga lods, mga kaibigan, sa isa sa stopoveran kasi medyo halos parang pagitna na po ito ng Bicol tapos ng Manila. Halos dito po yung mga hintuan at pahingahan, kainan. Ito mga lods, yung sitwasyon din po yan sa kalsada po dito. <laughs> Matitindi rin po yan sa gitna. Kaya dito lang po sa pinakabandang kanan. Dito po yan sa may tapat po ng Jollibee ng Calauag, Quezon. Pero mukhang okay na okay na kasi marami na rin po nagagawa rito na maayos na po yung kalsada. Magiging tuloy-tuloy na rin po yan kapag naging matapos na po lahat ng kalsada po rito na ginagawa. Napakahirap po rito kapag gabi po kayo <laughs> bumiyahe, baka mabibigla po kayo sa biglang may mga lubak. Lalo na kung first time nyo po, mas maganda na bumiyahe po kayo rito sa araw para kitang-kita nyo. Eto mga kaibigan, malapit na tayo sa may riles. Mag-iingat po kayo rito kasi malalim po yan. Yung iba hindi po kabisado yan. Kailangan talagang grabe, yari ang mags nyo yan kapag nakamotor. Talagang tatalon po kayo dyan. Pag gabi yan, hindi nyo mapapansin. Kaya mag-iingat po kayo dyan kapag dadaan po kayo rito sa may Calauag, sa may riles. Yan mga lods, mga kaibigan, kapag nandito na kayo, pagkalampas ng riles, mas okay po na dito po kayo dumaan sa bandang kanan. Huwag po dyan sa aspalto kasi itong simento, okay na okay po siya daanan. Wala po siya ritong lubak. Pagdating nyo naman po rito, ayan, <laughs> sitwasyon mga lods. Sira-sira na naman ulit. Grabe ito, papunta na po ako rito mga lods ng Santa Elena. Pero ganun pa rin po yung sitwasyon ng mga kalsada po rito. Marami pa rin pong mga lubak, marami pa rin pong ginagawang kalsada po rito.
Oh, titindi. Grabe. Halos sira-sira po talaga yung mga kalsada po rito. Sa may bandang Calauag, palabas po mga lods, mga kaibigan ng Santa Elena, Tabugon. Ito po yung sitwasyon na madadaanan po ninyo ng mga kalsadahan po rito <laughs> sa may Calauag. Grabe, sobrang mga lubak, mga sira. Pero ito mga kaibigan, mga lods, pakonsuelo mo naman po sa atin. Maganda po yung kalsada po rito. Ayan mga lods, kitang-kita nyo naman. Matibay at maganda. <laughs> Sana tumagal po ito. Yan, bagong gawa po yan. Salamat sa inyo sa paggawa po nito, DPWH. <laughs> Kailangan natin silang i-acknowledge para naman mas lalo silang ganahan sa pagtatrabaho. Para mas mapaganda pa po lalo yung mga ginagawa po nilang kalsada at mga tulay. Pagkatapos niyan mga lods, mga kaibigan, napakatitindi ng mga gawa po nila rito. Matagal-tagal din po yung babaybayin nyo sa magandang at bagong gawang kalsada. Pero tingnan po natin sa unahan kung dire-diretso na po ito. Eto mga lods, oh, malapad at maganda po yung pagkakagawa po nila rito. Mga halos wala pang isang kilometro yata yung tinatakbo natin sa magandang kalsada po na ito. Pero ito yung sa unahan, mukhang nagbabagal na naman. Eto mga lods, oh, <laughs> yung inyong makikita ulit. <laughs> Pagkalampas nyo doon sa bagong gawang kalsada, eto na naman. Nako po, grabe. Isa po mga kaibigan, ang Calauag, Quezon, tapos ang Lopez Quezon, hindi malubak hanggang makarating po rito sa may Calauag, Quezon. <laughs> Yun lamang po mga lods, mga kaibigan, ingat po kayo sa biyahe. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingatan nyo po yung mga sarili nyo habang bumabiyahe. Pray po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless.